Hello mga boss man, my name is Efren Ringor, owner of Egor Motogarage from Guimba, Nueva Ecija. Ngayon ituturo ko kayo sa aming parts and services dito sa shop, but we specialize po sa installation ng LED, bi-LED projector and electrical wirings. Unahin ko muna dito sa mga suspension natin. Meron tayo dito mga YSS, then meron din tayong mga RCV, fully adjustable, available lahat, lahat yan. Then mga CVT parts, meron tayong RS8 and JBT. Then available din sa atin yung mga mags, RCB mags, CT600, mga SV500, then BOMX mags, CNC mags. Dito mga boss man, available din sa amin yung mga safety gears kung tawagin, from helmet to riding jacket. Yan. Halika, samahan niyo ako para mapakita ko yung brands na available sa amin dito. Meron kaming kinikarry na KYT. Then, dito sa may part naman to, andito yung mga Evo helmet namin. Dito sa part na to, andito naman yung mga SEC, available yung full face, modular. Yan, ito rin yung isa sa mga product na meron kami na magagamit nyo tuwing rides. Ito yung para clothing, air-cooled design siya. Okay, dito naman sa area na to mga bossman, bali ito yung pinaka working area, service area namin. Okay. Ngayong araw yan, marami tayong ginagawang motor, different installation yan. Bali ito yung dedicated namin kung saan namin i-build yung mga bi-LED projector. Under renovation kaya medyo makalat pa. Pero soon, ipopost din namin sa page namin kung after ma-renovate nito. Para mas makita nyo, mas maayos yung pag-build natin ng mga projector. Yan, kung makikita nyo ngayon mga bossman, super busy natin today. Yan, iba't ibang setup yung ginagawa natin. Meron dito big bikes, yan, electricals, meron naman doon, bagong-bago ADV na 350. Then itong isa, ADV 160 na RCV na full na brake system, harap at likod. Yan, meron pa rin tayong mga waiting since di natin ma-accommodate agad. Yan, halos sabay-sabay na natin ginagawa. Yan, since specialized talaga namin mga bossman yung pag install ng LED saka mga bi-LED projector, nag invest talaga kami sa mga unit na pwede naming gawing product and research. Yan. Tulad nitong bagong labas namin na Aerox version 3, masasabi ko na kauna-unahan sa Pilipinas to na Aerox version 3 na merong bi-LED projector. Isa pa itong Honda Giorno. Yan, nung bagong labas to, binild namin siya. Yan, bale ito yung mga binild namin, mga RGB. Then, yung bi-LED projector. Bale itong Aerox na version 2 naman mga bossman, ito yung build natin na circuit concept. Yan. Yung mga accessories nito, saka mga parts, then yung mga lights, available din lahat yan dito sa Egor Motogarage mga bossman.
Yan, after ko kayo malibot dun sa mga service area natin, sa mga ibang products and services, dito naman tayo, mga bossman, yung kung saan kami nakilala at kung ano talaga yung specialty ng Egor Motogarage, more on LED installation, electrical wirings, and mostly itong bi-LED projector natin. Last March, nagpunta kami ng Indonesia to meet our supplier ng mga different parts ng mga bi-LED projector from AES. Ito po yung brand kasi na kinikerry namin. Yan, AES. Matagal na sa industry na to kaya ito yung napili kong gamitin namin sa mga bi-LED projector kasi premium and quality talaga siya. Then yung warranty, subok na rin po ito. Nung pagpunta namin ng Indonesia, bali nakausap ko kasi yung isa sa mga supplier namin. Then nagpa-customize ako talaga ng shroud na merong logo ng Egor Motogarage para makita talaga yung quality saka yung setup na kakaiba. Ito po siya, meron po tayong circle shroud saka itong BMW na shroud. Sa lahat po ng gustong mag-avail at magpagawa dito sa Egor Motogarage, we are located at National Highway, Purok 1, Maturanoc, Guimba, Nueva Ecija. Pwede nyo po siyang i-Google Map or Waze. Pin nyo lang po Egor Motogarage. Once again, this is Efren Ringor para sa All About Wheels Manila.